Baka kayo ang matagal nang hinihintay na pagbabago. Hindi ang mga huwad na salita at puro
Sige, given na sabihin na natin manalo yung politiko mo for the next coming elections. Ngayon, ang tanong ko pa rin dyan is, are you going to improve yourself? Are you going to do things that will make your character better, your skills higher, and your mind sharper? Kasi, kung iaasa mo lang rin ulit sa ibang tao yung pag-unlad ng sarili mo, malabo pa sa sabaw ng pusit, malabo pa sa sabaw ng sinigang na may kilay ng tropa mo, yung pag-unlad ng isang tao. Kasi kung ano yung ginawa mo doon sa past leadership or government, eh ganun pa rin naman. Hinihintay mo pa rin yung ibang tao na gumawa ng ikagaganda ng buhay mo at kahihintay mo mamamatay ka na lang ng dilat. Now, this is a good example. Sabi dito, produce more high quality paying jobs for the youth. Now, yung high quality paying jobs na hinihiling ng mga tao, it's always there. Hindi naman nawawala yan. Kaya nga may mga empleyado na matataas yung sweldo. But ang parating tanong dyan is, yung mga empleyado ba is well equipped with the skills and knowledge para maging karapat-dapat doon sa high paying job? Eh, Diyos mio, sa dami pa lang ng nagrereklamo ng pag-upskill. Tadtad na yung mga comment section ko tapos hihiling pa kayo ng high-paying jobs? Hindi naman pwedeng bigyan kayo ng high-paying job tapos ang gagawin nyo lang eh maghihilata lang kayo buong araw. Wala namang ganon. You need to give something in return for you to be able to achieve that kind of success. Kaya again, higit sa gobyerno, kailangan mong mas paunlarin yung sarili mo kasi yung sarili mo yung makakapagbigay sa'yo ng mas maraming oportunidad para makaangat sa laylayan ng kahirapan. Kasi kahit sinong umupong presidente, senador, congressman, so on and so forth, there will always be corruption.
There will always be challenges. There will always be hardship. Ngayon, kung yung sarili mo is not equipped to handle those kinds of scenarios, then babalik ka na naman sa default mo na kung saan parati ka na lang magrereklamo at parati mo na lang sisisihin yung ibang tao, pwera na lang sa sarili mo. Well, this is PinoyExtreme. Have a good day.
This is PinoyExtreme.